Dug. Ting. Hindi ko nakikita dito sa camera kaya naduling ako. Dug. Ting. Dug. Dug. Ah. ah. Nakita niyo 'yon? Nakita niyo 'yon? Nakita niyo, yon? nakita niyo, nakita niyo Nakita niyo siya na sa buta, sa manhole. Manhole, manhole. Manhole. Sa manhole. Kahit lang ano. Manhole. Ayan na, ayan na. Naglalaro. na <laughs> Alam mo na yun. <laughs> Dug. Ah. Dug. <laughs> <Dog. Dog. Dog. laughs> Back, Back to the game. ah Post ulit po. Hindi ko na nakapost eh. Yan na po. Doog! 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 Ting! Nakikita niyo yun kami nakahalang. Ting! Doog! Ting! Dato <laughs> do tayo sa gitna ni Leigh. <laughs> Yan, <Yeah. laughs> nakikita niyo sila. Video to. Video to. Doog! Doog! Tiktan lang. Yan na, siya <laughs> na. Dug. Dug

Dog! Cat! Dog! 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 Ah! Dog! Mamaya na, mamaya na. Sino Si Sino to? Monguloid? eh okay. sila, Nag-respa sila. Nag-respa. Dog! nagre-rest in peace pa sila. Hindi mo nakita. Hindi mo nakita ayaw. Ayaw! <laughs> Galit kayo panda. Ano mo, sobrang.